Hello mga ka-idol, I'm back. Nata tapos na, tatagalogin na natin para maintindihan po ng iba nating mga followers kasi Cebuano ako eh, Bisaya. Tapos na ako mag-shave at maligo. Ang tatalakayin po natin ngayon is anong unang gagawin bago pumunta or bago mag-apply papuntang Japan? Anong mga kailangan ng mga requirements na ano nyo muna, i-kumpleto nyo bago kayo pumunta ng agency. Kasi once pag nag-pass kayo ng biodata dun sa agency, tapos matanggap yung biodata nyo, tapos tatawagan kayo, mas maganda kasi kumpleto na. Or kahit hindi naman lahat kumpleto, basta ano na yung na, mayroon na kayong passport, yung bagong passport, tapos yung mga diploma. If sa high school lang, kasi advice ko lang, mas maganda gagamitin nyo is yung high school ano nyo, credentials. Kasi yung ginamit ko dati, high school credentials din. Kasi hindi ako gumamit ng yung sa college ano ko, yung mga T O R. Kasi ano eh, yung medyo hassle at ano din, kasi yung sa part ko, sa Cebu, Bisaya, sa Cebu ako eh, tapos nakapag-aral ako sa ano, sa saglit lang sa Manila. Tapos syempre, pag kukuha ka ng T O R, punta ka pa ng Manila, kuha ka ng mga certifications doon, yung mga ganun, kasi ipapasa mo yun sa ano, sa, kasi papapad, kung sa high school kasi, C A D lang yung red ribbon. So ano na natin, high school lang muna tayo. Mas madali yung high school credentials kasi yung kailangan lang, diploma, four one three eight, four one three seven, good moral. Yun lang ang basically talaga kasi papadala mo yun doon sa Manila, papa-red ribbon mo, ipa-authenticate ba? Yun. Yung pangalawa, first, first is passport, high school credentials, and then yung pangatlo, ano na lang yun, yung mga to follows na lang, like ano yung phase one na medical, ganun, if matanggap ka na. Pero basically, yung kukunin nyo muna, passport and high school credentials. Tapos gawa kayong biodata, punta kayong agency. Ako kasi sa Cebu ako, sa Golden Gateway Services and ano, Manpower, dun sa malapit lang sa Capitol of sa Capitol Building, sa Capitol Site, near seven eleven, along ano na siya, yung sa straight, same straight lang talaga, makikita mo na agad yung sa right side yun eh. Basta comment lang kayo sa baba ano yung mga katanungan nyo. Kasi yung share ko ngayon, yung mga basic, basic lang muna. Tapos, Basta bago kayo pumunta sa agency, dapat may ano na kayo, yung passport, yung high school credentials, tsaka biodata. Kasi pagpunta nyo doon sa agency, mabait yung mga guard doon eh. Ikikita lang kayo, turo anong gagawin nyo, anong sunod na step na gagawin nyo, tapos tatanggapin nila yung biodata. Tapos may ano yun eh, parang ano na ngayon, yung through online na. Pero huwag kayong mag-alala. Basta unahin nyo na yung passport tsaka high school credentials nyo. Kasi pagdating nyo doon, tuturuan kayo ng guard, bibigyan kayo ng listahan kung ano yung mga gagawin nyo. Tsaka, advice lang, huwag muna kayo mag, ano, mag-resign. Tulad ng ginawa ko dati. Huwag muna kayo mag-resign sa, ano nyo, sa trabaho nyo kasi hindi nyo man maano yung mga requirements eh, kahit nagtatrabaho kayo. Kunyari, tulad, tulad dun sa Cebu, may yung sa M I P S A or sa ibang mga economic zone doon, di ba yung parang tri-shift, yung two ten, ten six, six two yun. Kasi may time kasi, may time talaga ma, ano ng mga nyo, mga requirements nyo. Huwag nyo na madaliin. Kumbaga, step by step lang ba? Huwag yung pressure, pressurein yung sarili nyo. Kasi once pinipressure nyo, baka maano yung trabaho nyo, baka maano pa yung mga, kunyari, maapektuhan yung trabaho nyo dahil sa pagkuha nyo ng requirements, baka matanggal sa trabaho, wala na kayong ano, pang-allowance pag nag, ano na kayo, ongoing na yung application nyo. Yun lang talaga. Kasi pag natawagan na kayo, ganyan, first interview dun sa, ano, sa agency, tapos pag nakapasa kayo, i-ano kayo ng ano, ng, ganito, i-schedule kayo sa first interview. Kasi sa company namin, dalawang interview yun. First, uh, first sa agency, tapos pag may ano talaga sa employer, first interview ng employer, tapos after one week or two weeks, magsiset na naman yan ng second interview, which is yun yung final interview talaga. Doon na, doon yun na malalaman na natanggap ba kayo. So, na, yun na yun. Bago pumunta ng agency, mag i-kumpletuhin nyo naman yung ano muna, yung passport, bagong passport, saka yung school credentials nyo. Gawa ng biodata, ipasa sa punta ng agency, tapos ipasa sa agency, sa Golden Gateway. Yun yun. Tapos antay lang kayo ng tawag. Tapos nun, pag nasa Luzon kayo, Luzon, basta part of Luzon, ano naman doon, may agency din na sa Laguna, yung I, I, iCareer na agency. Yun yung ano, isang agency na nagki-cater papuntang Japan. Kasi pag natanggap na kayo kahit saang ag-, saang agency na yon, although sa Manila, yung iCareer, iCareer, sorry, sorry, nabubulol. Yung sa agency ng Manila, sa agency ng Cebu, pag natanggap kayo, same lang kayo ng training area.
Tapos, may allowance kayo, libre yung yung dorm nyo, libre yung tubig, kuryente, tapos may allowance, doon na kukunin yung pagkain nyo. Tsaka safety doon, may ano, may gwardiya, hindi kayo makalabas-labas doon yung kunya yung ano, yung linggo, hindi kayo mga basta-basta makalabas doon. Tapos, yun na. Mga four to five months na siguro yung training sa about sa trabaho dito tsaka sa Japanese ano language ano schooling. Kaya yung gustong mag-apply, yung mga diploma, school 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 credentials nyo, kumpletuhin nyo muna. Tapos huwag kayong mag-resign sa trabaho hangga't hindi na kayo makakapasa sa ano final interview. Kasi bibigyan ka ng abiso niyan eh ng agency na, oh, ano na, punta na, may schedule na kayo papunta sa training center para mag-start ang training nyo. Diyan na kayo mag ano, mag-resign. Kasi ibang company kasi, tulad sa akin, may one month na ano ba, yung magre-render ka. Kasi di man pwede yun na basta-basta ka na lang mag-pass ka ng resignation, kinabukasan, mag-out ka, mag-ano ka na, mag-hinto, di man basta-basta ganun. Basta yun lang. Comment lang kayo sa ano, comment button sa baba kasi yung mga katanungan nyo, doon ko sasagutin. Basta, yun ang sinasabi ko, yun ang gagawin nyo, yun ang pinaka the best talaga. Walang hassle yun. Tsaka, yung video natin ito, paki-share naman para sino yung gusto magpunta ng Japan, may idea na sila ba anong una nilang gagawin. Tsaka maraming salamat nga pala sa mga viewers natin, sa mga sumusuporta. Basta comment lang kayo kasi yung mga comment nyo doon, doon natin kukunin yung next video natin. Basta alalayan ko kayo papuntang Japan. Napakaganda sa Japan. As in, mababago yung buhay nyo. Salamat. Thanks for watching. See you next time.